Pagpapakain ng kangkong para sa alaga nating native na baboy para makatipid tayo sa gastos at paraan natin sa pagkapon ng biik ng mag-isa. Magandang umaga mga kamangyan. Kamustahin natin ang ating mga alagang native na baboy. Buksan muna natin ang kanilang harang pangontra sa lamig dahil mahangin at medyo malamig din dito sa kanilang area ng kulungan. Tinahi lang na sako ang nilagay natin dito sa kanilang kulungan pangontra sa hangin at lamig. Ayan si Bernadette nakatayo na. Alam kasi ng mga baboy natin na kapag bubuksan natin ang harang sa kanilang kulungan ay oras na naman ng kanilang pagkain. Ayan Bernadette, okay ka lang Bernadette? Gutom na? Bernadette, gutom ka na? Hello M J. Ito si M J, ang nabansot natin na baboy na ginawa na nating inahin. At ito naman si Gina. Gina, kailan ang anak mo Gina? Ha? Malapit ka ng mga anak. Ilang days na lang mga kamangyan ay manganganak na rin si Gina. Ito si Max, ang nag-iisang bulugan ng ating mga alagang baboy. At ito naman si Pia. Pia, ayaw magpahawak ni Pia. Pia, gutom ka na rin? Pahawak muna, pahawak. Ayan, nagpapahawak na rin si Pia. At si Max din naman ay ganun din. Simula nang nawala na ang A S F dito sa ating lugar ay hinahawakan na natin ang ating mga alagang baboy bago natin papakainin. Pakainin muna natin ang ating mga alagang baboy, mga kamangyan, bago natin kapunin ang mga anak ni Bernadette. Ganun pa rin ang pagbibigay natin ng pagkain sa kanila. Hinahaluan natin ng kangkong ang darak ng palay na may feeds dahil gustong gusto ng mga alagang baboy natin ang kangkong. Mas ganado sila kumain ng halong kangkong ang kanilang pagkain. Ang rasyon ng ating pinapakain sa kanila ay isang tabong kangkong at isang tabong darak ng palay na may halong feeds. Nasanay na rin sila ng ganito ang paraan ng ating ginagawang papakain sa kanila. Masustansya rin itong ating pinapakain na kangkong sa ating mga alaga at gustong gusto rin ng ating mga alagang baboy. Malulusog din ang mga anak ni Bernadette dahil dito sa kangkong na ating binibigay. Maganda rin kasi ito sa buntis na baboy. Nakakatipid din tayo sa trabaho at sa oras ng pagpapakain natin sa kanila dahil hindi na natin niluluto itong kangkong. Binibigay na lang natin ito ng fresh. Ang kailangan lang natin ay hugasan at tadtarin. Malaki talaga ang natitipid natin dito sa pagpapakain natin na may kangkong.
At ang plano natin ay gagawa tayo ng taniman ng kangkong. Dahil dun sa pinagkukunan natin ng kangkong ay hindi naman sa atin yon mga kamangyan. Nakikikuha lang tayo doon, pero okay lang naman. Ang problema lang doon ay marami ring naglalagay ng baka at minsan natutuyuan ng tubig, hindi na alagaan ng maayos ang kangkong. Mas maganda kung sarili na natin ang taniman ng kangkong, naalagaan natin ng maayos at namimaintain natin na lagi tayong nakaka-harvest para kapag magpapalaki tayo ng gagawing lechonin ay makakatipid tayo sa kanilang pagkain at lalaki rin ang ating income. At plano rin natin na magdagdag pa tayo ng mga inahin. Kaya kailangan talaga may mapagkukunan tayo ng kanilang pagkain na hindi na tayo gagastos at araw-araw ay mayroon tayong supply para sa alaga nating mga baboy. Ganyan ang ating mga baboy habang naghihintay sila ng kanilang pagkain. Nakatayo na sa kulungan si Max ay talagang nakatayo siya oh. Bigyan na natin ng pagkain mga kamangyan para mapadidi na ni Bernadette ang kanyang mga anak at makapon na natin. Bernadette, bibigyan na kitang pagkain, Bernadette. Ayan mga kamangyan, fresh kangkong lang at may ipa at feeds na pangpalasa sa kangkong. Tingnan nyo naman kung gaano kaganado kumain ang ating mga alagang baboy. Mas ganado sila kapag may kangkong ang kanilang pagkain. Nasubukan ko na rin kasi dati mga kamangyan na hindi ako naghahalo ng kangkong sa kanilang pagkain. Darak ng palay at may halong feeds ang aking pinapakain. At malaki ay talaga ang aking nagagastos sa pagpakain ng ating mga alagang baboy. Kaya nag-isip ako ng paraan kung paano natin masolusyonan ang napakalaking gastos ng kanilang pagkain. Hindi naman tayo pwedeng tumigil sa pag-aalaga natin ng baboy dahil lang sa malaki ang gastos ng kanilang pagkain. Ang kailangan natin ay solusyon kung paano na maiwasan natin ng ganong kalaking gastos. Native lang naman itong alaga nating mga baboy, mga kamangyan. Kaya kahit organic na pagkain ay okay lang sa kanilang ipakain. Okay lang naman na kahit organic ang ating ipakain dito sa ating mga alagang baboy, mga kamangyan. Dahil mas masarap ang karne ng ating baboy kapag organic ang ating binibigay na pakain. At ito ang hinahanap ng mga naglilitsyon, yung mga namimili ng panglitsyon. Ang mas gusto nila ay yung native na baboy na ang pinapakain ay mga organic dahil binabalik-balikan sila ng kanilang customer at masarap nga ang kanilang binibenta na lechon.
Itong si Gina ang sunod na manganganak mga kamangyan. Mga ilang araw na lang ay manganganak na rin ito. Siguro ay six days. Tingnan nyo naman, malaki na ang kanyang tiyan at lumalapat na sa lupa. Malapad na rin ang kanyang likod. Ayan, mas malaki pa sa aking kamay. Simula bukas ay magkukontrol na rin tayo ng kanyang pagkain dahil malapit ng manganak itong si Gina para hindi siya mahirapan sa kanyang panganganak. Itong mga anak ni Bernadette ay fourteen days na at malayo na ang kanilang nararating. Nakakapasyal na sa palayan. Ayan, dito kasi sa likod ng kulungan nila ay palayan. Kaya hinintay muna natin na pagkatapos nating pakainin si Bernadette bago natin sila kapunin. Dahil hindi natin sila mahuhuli kung hindi muna natin papakainin si Bernadette. Hindi pa kasi sila dididi sa kanilang nanay. Ayan sila mga kamangyan, namamasyal na sa likod ng kulungan ng ating mga baboy. Hintayin lang natin na makapasok sila dito sa kanyang nanay at dumidi. Saka natin sila huhulihin para kapunin. Ayan, utay-utay na pumapasok ang mga biik sa kulungan ng kanilang nanay. At pwede na nating hulihin mga kamangyan. Hulihin na muna natin at ilalagay natin sa ating ginawang kuna. Pero apat lang na lalaki ang ating hulihin para kapunin. Ito ang ating gamit sa pagkakapon mga kamangyan. Blade saka alcohol at quick heal para mabilis gumaling ang kanilang sugat. At syempre meron din tayong basahan. Bago natin sila kapunin ay maghugas muna tayo ng alcohol. At ang ating gamit na blade ay huhugasan na muna natin ng alcohol para maiwasan na hindi ma-infeksyon at hindi rin matitano ang ating mga biik. Ngayon ay tayo lang mag-isa ang magkakapon dito sa ating mga biik. Pero kung hindi pa kayo sanay na mag-isa ay dapat ay may katuwang kayo. Ganito lang mga kamangyan, magkapon ng mag-isa. Yung hintuturo at hinlalaki ang sasalat sa itlog para masalat nyo yung pinakalaman niya sa loob. Dapat ay nakatalikod sa inyo ang biik at sa huli ang paa kayo nakahawak. Kapag nasalat nyo na yung pinakalaman sa loob ay doon nyo susugatan ng blade, doon nyo hihiwaan. Kapag nahiwaan na ay pipisilin nyo palabas ang laman. Kailangan kasi na makuha natin ang laman. Ang paraan ko sa pagkakapon dito sa aking mga biik ay sa ika fourteen days saka ako nagkakapon.
Mas maganda na sa ika fourteen days ng biik saka tayo magkakapon dahil maliit pa lang ang itlog nito at maliit lang rin ang sugat na magagawa natin. Iba kasi kapag medyo malaki na ang biik bago mo kapunin ay malaking sugat din ang magagawa mo dahil malaki ang itlog na nito. Kailangan mo nang tahiin at medyo matagal din bago gumaling ang kanyang sugat. Hindi tulad sa fourteen days pa lang sila bago mo kinapon ay tatlong araw lang magaling na ang sugat ng ating mga biik. Kapag nakuha na natin ang dalawang laman ng kanilang itlog ay isprayan na natin ng quick heal ang kanilang sugat. Ganyan mga kamangyan. Yan, medyo mahapdi lang sa kanila pero okay lang yan. Mabilis na naman nakakapagaling itong quick heal. Hindi na rin tayo nagtatahi. Pagkatapos natin matanggal ang laman ng kanilang itlog at na-sprayan na natin ng quick heal ay okay na yon. Kinabukasan ay gagala na rin yan sila at mabibilis na tumakbo dahil wala na silang nararamdaman sa kanilang sugat dahil sa in-apply natin na quick heal. Ang inyong mga lalaking biik mga kamangyan, dapat sa loob ng fourteen days ay mapagdesisyonan nyo na na kung gagawin nyo siyang bulugan o hindi. Para kung gagawin nyong bulugan ay hindi nyo na kakapunin. Pero kung hindi nyo naman gagawing bulugan, ibibenta nyo, ay kakapunin nyo. Dahil ang mga baboy na pangbenta ay kailangan ay kinakapon. Dahil mahirap ibenta ang baboy kapag ito ay hindi nakapon. Mahirap hanapan ng buyer. Ang kailangan talaga nila ay yung nakapon na. Dahil pangit ang karne ng baboy kung hindi ito nakapon, maanggo. Kaya dito sa ating babuyan, kapag walang nag-offer na bibili ng biik na gagawing bulugan, ay kinakapon natin lahat para maibenta natin ang panglitsunin or may bumibili rin naman ng nakapon na na biik. Sa mga bumibili naman ng biik na gagawin nilang bulugan, ay mayroon tayong rules dito sa ating babuyan mga kamangyan. Kailangan na bago mag fourteen days ay mag-advance na muna ng bayad sa kalahati ng price ng ating mga native. Dahil kung magpapa-reserve tapos hindi na babalikan, ay tayo naman ang mahihirapan. Hindi na natin ibibenta sa tamang presyo at mahihirapan na tayo makahanap ng buyer. At kung nagbigay naman na ng advance, ay sigurado na tayo na kukunin na talaga nila ang ating biik na hindi na natin kinapon. Mas maganda rin na nakapon natin itong ating mga biik dahil mabilis lumaki ang biik kapag ito ay nakapon na natin.
Ayan mga kamangyan, natapos na natin kapunin ang apat na biik. Ganyan lang ang pagkakapon ng biik ng mag-isa. Dati ay medyo hirap din ako sa pagkakapon ng ating mga biik nung unang pagkapon ko. Kailangan ko pa ng kasama para makapon ko ang mga alaga kong biik dahil hindi ko kaya mag-isa at kailangan pa ng kasama ko na hawakan ang apat na paa para ito ay aking makapon. Medyo takot pa nga ako dati dahil naaawa ako kung susugatan ko ang mga alaga kong biik. Pero sa lagi natin itong ginagawa tuwing manganganak ang ating mga alagang baboy ay nasanay na rin tayo at natuto na tayo magkapon ng mag-isa. Madali lang naman magkapon ng mag-isa mga kamangyan. Tulad lang sa ginawa ko, ganun lang ang gawin nyo para makapon nyo ang inyong mga alagang biik. Parang wala lang ring naramdaman na sugat itong ating mga biik. Tingnan nyo, naglalakad pa mga kamangyan. Lalo na bukas ang liliksi niyan. Hindi na nila nararamdaman ang sugat. Sa ika twenty-one days naman nila ay ipapakita ko sa inyo mga kamangyan kung paano tayo magturo na magpakain dito sa ating mga alagang biik. Dahil hindi pa sila marunong kumain ng feeds. Feeds na muna ang ating ibibigay na unang pagkain nila dahil nag-aaral pa lang silang kumain. Hanggang dito na lang muna mga kamangyan. Maraming salamat sa panonood nyo. Huwag niyong kalimutan na mag-like at paki-subscribe na rin ang aking channel para lagi kayong updated sa susunod pa natin na video na ating gagawin. Maraming salamat mga kamangyan. Bye-bye!